Palagi rin ba nahuhulog yung salamin niyo ng ganyan? Tapos panay tulak kayo ng ganyan mayat maya? Ay, be! Makinig ka. Ito na ang pinakamagandang binili ko dito sa ang game changer ng taon.
Facebook.
Diyos ko! Be, ipapasok mo lang siya ng ganito. Tapos yung problema mo. Alangan naman bumili ka ng bagong salamin. Huy, ano ka ba? Magkano din yan? Lalo na pag yung frame mo, eh pagkamahal-mahal, hindi mo mapapalitan yan. Diyos ko. Eh, ang luwag-luwag. Ito na. Pakita ko sa inyo ha. Dito yan sa may tenga. Yan. Para siyang stopper, be. Hindi talaga siya nahulog, be. Hindi talaga. Ay, be, uunahan na kita bago ka pa mag-comment. Hindi yan masakit sa tenga. Kasi sobrang lambot niyan. Tignan mo naman. Perfect yan sa ears. At saka, be, hindi halata yan. Hindi pa pangit ang aura mo dyan. Oh, di ba? Tago. Mm, kahit magtali ka pa ng buhok dyan, te, hindi kita yan. Huwag kang ang arte mo. At saka, be, magugulantang ka kung magkano lang to. Gusto mo malaman? Nandyan yan sa yellow basket. Click mo, tas i-check out mo na. Lima agad. Pa isa-isa. Pag nawala yan, wala ka na. Lima agad.